Mga kabrigada, muli pong binigyan diin ni Senate Committee on Health Chairperson Senator Christopher Bong Go na kaisa siya ng bawat health worker na nagserbisyo noong panahon ng pandemya. Kaugnay nito, sa isinagawang panayam ng Brigada News FM Manila ay ibinahagi niyang nagplano siyang magsagawa ng pagdinig sa darating na pagbabalik nila sa Senado matapos ang Holy Week break.
In fact, magplano ko pong magkaroon ng hearing sa darating na Abril sa pagbabalik natin sa after sa Holy Week, no? Ipapatawag natin ang mga concerned officials, kung including po sino man po nakausap nila sa Department of Health.
Opo.
And we will get into the bottom of this issue.
Maalala mga kabrigada, inanunsyo lang kamakailan ng Department of Health ang pamamahagi ng 76.1 billion pesos na Health Emergency Allowance o HEA sa mga eligible na public at private health workers. Ito ay alinsunod na rin sa RA 11712 o Public Health Emergency Benefits and Allowances for Healthcare Workers Act na inihain noong 2021.
Brigada Balita Nationwide.